Guys, yun na ang pag ano natin. Ganyan lang. Yung tinimpla natin kanina. Yan. Lagyan yung mga plastic na may katas. Yan o. So, yan. Yan yung acid na pang, guys, oh. Malapit siyang napuno. Kalahati ng ano, lalagyanan. Tingnan nyo. Puno na yan. Yan, hindi na yan maanuhan bukas. Konti lang, puno na. Yan. Dami ng ano, katas.